140 ang kilo nitong isda. Kuya, magkano po sa bangus? 125. 125. Ay, ang tilapia po.
Sandaan lang po.
Sandaan. Hello. Mga ano, mga ang yellow fin ay 140. Dito yan sa ano, sa Pandawan, Rosario, Cavite. Ito 140 ang kilo ng yellow fin. Marami po maliliit na bangus. Oh. 170 yung ganitong malaking bangus. 170. Ito ay 155. Ito ay 100 yung ganitong kaliliit na bangus. Ito yung pandaing. Yung ganito pong kalalaking hipon ay 280. Ito marami ngayon ditong bangus. Oh. Maraming mga bangus.
Tilapia, 90 na lang, 90.
May mga tilapia.
90, 90.
90 na daw ngayon ang tilapia. Kuya, magkano po dito?
170 kilo.
Ano po ito yung tuna?
Black fin tuna.
Black tuna. Ayan, ito po ang lalaki, oh. 170 po ang kilo nito. Ganito pong kalalaking tuna. Laki ng tuna, oh.
Black fin tuna.
Black tuna po. Black fin tuna. Meron din, di ba tayo yellow fin, ano? Ito naman po yung black fin tuna. Black na tuna po. Ito yung black na tuna. Lalaki. 210 yung ganitong tuna. Lalaki. Kuya, sa ganito kalalaki magkano?
Yan, broso, 200.
200. Yung ganitong kalalaki ah.
170.
170. Masarap dito ko yung ano, no, pangsigang, ano, pang sinigang.
Sigang, perito, paksiw,
Paksiw. Yung ganito pong pusit tayo magkano?
260.
260 ang pusit. Naghahanap tayo ngayon ng ano, ng lulutuin natin para sa mga atleta. Naghahanap tayo ng pwede nating lutuin na ulam nila. Highest po ay 220. Sa matang baka po magkano? Matang baka? 180 po. 110 ang kilo ng tilapia. Kuya?
Piso lang po, piso.
Hindi ba 90, kuya?
Piso lang yan, te. Ito na lang ibigay natin.
Ito pumipili po si Nestorlakay ng ano, ng alimasag. 100 po ang kilo ng alimasag. Ito pumipili si Nestorlakay ng alimasag. 100 po ang kilo.
Kasi ano eh, parang hindi na hinahati.
Bili tayo ng lumahan. 200 yung ganyang kalalaki ang kilo.
200, so ito yung malalaki ko.
Na yung masarap eh.
Ay, luwang ko na.
Masarap yung isigang, masarap iprito.
Sariwa-sariwa yan. Sigang, pirito.
Kailangan tingin galing kailan?
Paksiw, ha?
Kailan, te?
Oo. Ayan.
200 ang kilo. Ganito karami isang kilo.
200 po, 200. Napaka... Umesang kilo.
Bili tayo ng isdang lumahan, 200 ang kilo. Alimasag, 200. At tilapia nasa 100 ang isang kilo. Ito ngayon ang update sa Pandawan, Rosario, Cavite. Marami ngayong isda ngayong araw na to. 100 po ang kilo. Yung ganito po yung kaliliit, magkano?
140 po ang kilo.
140. Ito po ay pandaing, 100 ang kilo, bangus. Marami ngayong bangus at yellow fin dito sa Pandawan, Rosario, Cavite. Ito yung pumipili si Nestorlakay. Ang yellow fin po doon 140 ang kilo ng yellow fin. Kailangan na matyaga tayo sa paglilibot dito sa Rosario, Cavite para makapili tayo ng mga isda. So, pumipili si Nestorlakay at dito po ay mayroon naglilinis ng isda. Ang isang kilo po ay 15 pesos ang palinis. Ayan, so 100 ang kilo ay titingnan natin kung magkano ang aabutin itong bangus na napili natin. Masarap yung ganito kaliliit na bangus, pwedeng pangdaing. Pili na tayo ng bangus, 220 yung ganun kaliliit. Nasa 2 kilo, mahigit. Alimasag, 200. Isdang lumahan, 200. Linis natin yung isda para hindi na tayo mahirapan maglinis mamaya pag uwi sa bahay.